Hello mga kapatid, magandang hapon sa inyong lahat. Naririto na naman tayo at muli tayong magbibigay ng opinyon at pagpuna sa mga nangyayari sa ating mga leader ng gobyerno. Leader nga ba sila? Para sa akin, ang leader is yung may respeto sa sarili, nagmamahal sa bayan, hindi nagpapakita ng mga kagaspangan, ng mga pag-uugali sa taong bayan at higit sa lahat sa buong mundo. May social media na kasi tayo mga kapatid, kung kaya't nakakahiya na nakikita ng buong mundo kung anong klase meron tayong gobyerno o mga leader ng gobyerno. Gaya na lang ng ginagawa ni Sara Duterte na pambubuli, ang aasar, pagbabanta, paghahamon, kung ano-ano pang kabastusan. Si Sara Duterte na isang tinaguriang mayor ng Davao at matagal na humawak ng Davao, nang maging vice president, tila nabuwang. Bakit nga ba? Eh akalain mo ba naman na hindi lang nasunod ang gusto niya na maupo bilang presidente. Nagkautakan lang naman sila ni BBM. Pero sa isang banda, okay lang na inutakan sila ni BBM kasi hindi talaga sila karapat-dapat na maupo bilang presidente. Kung kagaya rin lang naman ni Sara Duterte, akalain mo, magkaibigan, magkaut-utang dila sila ni Imee Marcos. Pero dumating din sa punto na <laughs> hindi talaga po pwedeng umubra na lumamang at maging matimbang ang tubig sa dugo, no? Aba eh, dahil lang sa GC nila, nagkaparinigan daw. Kung kaya't nung hindi daw mapatigil, eh nagparinig ang Sara Duterte nang sabi eh, huhukayin ko yung tatay nyo at itatapon ko sa West Philippine Sea. Eh, siyempre, si Marcos kasi, si BBM hindi ganong pumapatol. Lalaki kasi yun eh. Isa pa, dugong Marcos yun. Yung tatay niya kasi, Vicente, Matalino, may respeto. Yun nga lang, nung maging asawa si Imelda, doon na nasira ang pangalan ni Ferdinand Marcos Senior. At yan siguro ang minana ni BBM na ugali ng ama. Hindi basta pumapatol sa babae, no? Kung tutuusin, talagang si Apo Lakay is naging sunod-sunuran kay Imelda yon. Kaya napahamak ang bansa at napahamak din siya. Eh, sa pagkakataong ito, nakikita natin na si BBM hindi pumapatol kay Sara Duterte kahit na nga ba sobra na ang pambubuli. Alam niyo to si Sara, may pagkaano to eh, no? Anong tawag doon? Ano siya eh? Hindi lang siya spoiled brat. Talagang bengadora. Bengadora talaga. Walang maisip. Wala nang masabi. Nagwawala talaga siya. Talagang nagwawala. Dinidiretsa na talaga. At sasabihin pa na wala daw alam sa pagka-presidente si BBM. Bakit? Siya ba meron? Eh, vice president nga siya, wala siyang alam eh. Eh, di lalo na kung siya maging presidente. Nakakahiya na talaga yung gobyerno natin kung ganyan ang ganyan kay Sara Duterte ang uupo. I-impeach na kaya yan? Para tapos na. At nang hindi na nakakahiya yung sistema ng bansa natin. No? Si BBM, kahit na sabihin pang naging magnanakaw ang mga magulang niya, hindi ko kinakampihan si BBM, ha. Hindi rin ako pabor kay BBM. Wala naman kasi akong idolo, wala. Hindi rin ako panatikong tao. Sa akin, kung sinong gumawa ng kabutihan sa bansa, susuportahan ko. Pero sa mga pagkakataong yan, napasama kasi si BBM sa mga Duterte. Kaya nagkaganyan. No? Nasira lalo si BBM. Eh, sira na nga siya dahil sa magulang niya. Lalo siya nasira nung sumama sa mga Duterte. Eh kung hindi talaga siya hiwalay sa mga Duterte, mananatili na lang na sira ang pangalan niya. Kaya dapat talaga hindi niya na pinagpapapansin niya Sara Duterte or i-impeach niya na. Wala mang kwenta eh.
Praning na, baliw na. Kung ano-ano na pinagagagawa dahil hindi niya makuha ang gusto niya. O ayan, may mga lumabas pa nga na mga ginastos niya, no? Ilan yun? Ilang milyon yung nilustay niya noong 2022, no? Yung tungkol dun sa mga nirentahan. Kaya, ano na siya eh, unti-unti nang bumubulusok yung kanyang karir sa pagbagsak. Siya rin ang may kagagawan. Alam niyo yung taong napakaingay kagaya ni Sara Duterte. Yan yung wala talagang mararating. Sobrang yabang. Sobrang akala mo kung sinong reyna ng mundo. No? Di kaya yan ang mas addict kesa kay BBM? Di kaya yan ang nagko-cocaine at hindi si BBM? Etong mga DDS, konsentidor kasi, no? At kung ano lang yung marinig nila doon sa mag-aamang Duterte, yun lang din ang sinisigaw nila. Eh wala eh, kung sino yung sigaw ng sigaw ng kasiraan ng ibang tao, siya yung gumagawa nun. Siya yun. Kaya yung mga pagsigaw nila na adik, na ganito ganoon, sila yun. No? At yung mga DDS na yan. Wala tayong pakialam kung anong gawin ni Marcos sa buhay niya. Ang importante, hindi apektado ang gobyerno. Kahit ba siya mag-cocaine na mag-cocaine, eh, ano ba pakialam natin? Basta yung tungkulin niya sa gobyerno, gampanan niya. Yun lang. Yun lang masasabi natin. Pero itong mga Duterte, wala nang nagagawa, nakikialam pa sa buhay ng may buhay. Hindi harapin ang sarili nilang problema. Di ba? War on drugs, EJK, mga utang, mga ninakaw, mga ipinapatay. Ang grabe! Dami nilang dapat harapin. Pero ang nakikita nila, hindi yung sarili nila, yung iba. Kaya ito si Sara Duterte, gigil na gigil kay BBM dahil hindi siya pinapatulan. Ganun lang yun, mga kapatid. Buwang na. Wala na tayong magagawa dyan. Buwang na talaga. Dapat lang umalis na yan sa gobyerno para hindi na makahawa pa. Salamat!